Hindi na bago ang kwento ng mga lumang pelikula na kung hindi nawala na ay nangangailangang isalba. Katunayan, naging paksaya ng isang dokumentaryong nagawa ko pitong taon na ang nakararaan. Narito ang aking report. Noong two thousand five, nagkaroon ako ng pagkakataong gumawa ng dokumentaryo tungkol sa paghahanap sa mga nawawalang lumang pelikula ng
So dahil sa kalumaan niya, yun, it's a treasure.
Mga Pinoy din to, ano?
Pilipinas.
Mm-mm.
Napadpad ang aming grupo sa Thailand, kung saan naroroon ang ilan nating pelikula, pero isinalin na sa ibang wika. Isang pangako ang hindi ko malilimutan sa nakilala naming nangangalaga ng film archive sa Thailand. Ibabalik daw nila ang mga pelikula ng Pilipinas na nasa kanilang pangangalaga sa oras na magkaroon ng sariling film archive ang bansa. Sa pagkakahanap at pagkaka-remaster ng nineteen fifty film na Genghis Khan ng batikang direktor na si Manuel Conde, hudyat na ba para mailagak ang maayos na kopya nito sa isang film archive facility sa bansa? May napag-alaman kaming hindi na magtatagal at makababalik na rin ang Pilipinas ang mga pelikulang iniingatan ng ibang bayan.